Kung tinatamad ka, gawin mo pa rin. Just do it for your future self. May mga araw naman talaga na minsan wala ka sa mood. Ako rin naman eh, minsan nakakatamad. Yung parang naiisip ko na, bakit ko nga ba to ginagawa? Na para bang wala naman akong patutunguhan. Pero every time na iniisip mo yan, isipin mo na lang, 5 years from now, ano kaya yung narating mo kung hindi ka tumigil? Ano kaya yung magbabago sa buhay mo kung nagpatuloy ka na mag-show up? Lagi mong tandaan na ang success nasa kabilang bakod ng katamaran. Isipin mo na lang, ano nga ba ang mas mahalaga sa'yo? Kung yung pagiging tamad mo or yung mga pangarap mo. At palagi mong isipin yung future self mo. Yung future na pinapangarap mo. Yung future mo na may pera ka, na masaya ka, na hindi ka na na-stress, na yung version mo na yon is mangyayari lang kung sisipagan mo araw-araw. Na yung sarili mo, umaasa. Umaasa yung future self mo sa mga hakbang na gagawin mo araw-araw. Kaya every time na tinatamad ka, isipin mo yung mga pangarap mo na gusto mong abutin. Okay? Ingat ka palagi.